So guys, good morning. So nag-aayos ako ng mga documents namin para magre-renew ng permesso soggiorno ng mga anak ko. Then ito, namali na naman ako ng bili, nabili. Kailangan naman. So itatago ko na lang para panlagyan ng mga documents namin dahil hindi ito ang kailangan nila sa school ni Liana. Namali ako ng bili. So kailangan wala ito. And then elastici siya. Walang masyadong ano. So, panlagyan ko na lang ng ibang documents. Then, bukas, so, may appointment kami bukas para sa permesso soggiorno ng mga anak ko. Kumbaga, ire-renew ba? I-aggiornamento ko lang mga permesso soggiorno nila, silang dalawa ni Camila ni tsaka ni Liana. So, mag-a-absent sila bukas. Half day lang kasi nga, pero si Liana na, maghapon na kasi hindi na pwedeng ano na. So, si Camila lang, mezzogiorno lang, o half, half day lang siya sa uh, umaga. Din sa alas dos twenty ng hapon. So, papasok siya. Sayang yung ano. So, then, yearly kasi yung mga bata, dati-rati, kay Camila no, nung, nung, nung nagpaano ako ng dokumento ni Camila, so naka-attach siya sa akin. Uh, bale, ang, ang scade or expired ng documents na yung permesso soggiorno niya is uh, sa two thousand twenty-six sana. Eh, and then, nabago na naman yung rules dito nung dumating si Liana, every one year na kasi nga kailangan every one, every year na i-re-renew nga dahil syempre mabago-bago na yung mga mukha nila, sabi ko, yung mga age nila. So, paiba. Ganun ang ano nila. Tama ba ang pag-explain ko? <laughs> Kasi nga, syempre, lumalaki sila, ibig sabihin, um, I mean, lumalaki na sila, syempre magbabago yung ano nila. Kasi dati-rati hindi naman ganun eh. Kay Camila noon naka-attach siya sa akin. So, uh, sa akin kasi ilimitata na siya yung permesso soggiorno, carta soggiorno. So, ilimitata na siya sa akin. So, yung permit of stay ko dito is, ano na siya, uh, per sempre. Kung gusto kong mag-stay dito hanggat gusto ko. So, dati walang expiration yung mga carta soggiorno. So, ngayon, ngayon na nagba, nabago naman yung rules. So, meron ng uh, expiration. Pero, yung carta soggiorno ko is ilimitata pa rin. Ilimitata. So, Papuntang Italian citizen na pag gusto ko. <laughs> Pag gusto ko. Di pa sa ngayon dahil wala pa tayong trabaho nga kasi binabantay ko yung anak ko. And then, yung mga anak ko, yearly ko silang ina-update para uh, yung yung tinanong ko nung time na bakit, bakit yearly na, kasi nga dati kay Camila naka-attach siya sa akin. Kung walang expiration yung, per, yung permit of stay ko, saka din siya mag-expire yung sa kanya. So, naiba na sa naiba na ngayon. Syempre, mga bata daw lumalaki na kasi pabago ba, magbabago yung, 'di ba, yung face nila, magbabago yung ano, blah blah blah. So, ayan. So, yearly na silang mag-a-update. So, sana lang mabago na dahil <laughs> magastos ba? Pero okay lang naman, at least may paper sila, may documents, wala namang problema yun sa akin. So, buti wala akong trabaho, so pwede akong ilakad lahat ng mga gusto kong gawin, mga papers namin. So, walang problema na hindi uma-absent yung asawa ko. Then, may bus naman na, ano, then malapit lang naman dito. So, by appointment bukas, alas diyes siya hanggang, uh, depende ko anong oras matatapos. Kasi nga, probinsya kami, walang masyadong matao. Unlike dati nung sa Torino talagang pupunta ka pa sa, uh, kumbaga, umagang-umaga pa lang, pupunta ka na, makikipila ka na, unlike dito talaga na, ewan ko lang kung nabago na dun sa Torino kasi dati pag pumupunta ko, alas kwatro, alas singko ng maaga, tapos matatapos mo lang alas diyes, alas onse, depende pa yung karami ng tao in pila-pila. Pero dito, ta sa, dito sa probinsya talaga, uh, by appointment siya, then kunti lang mga tao dahil ng probinsya siya talaga. So, by appointment kami duwa. Bukas, ayan, mapapa-English ako. By appointment kami bukas, um, tawag dito, alas diyes siya. So, half day lang. Then, pati na rin ako talagang mag-aggiornamento or mag-update ako yung, ba din yung, yung permit of stay ko. Yung sa akin talaga, illimitata na. Pwede ako mag-stay hanggat dito kung gusto ko. So, pag umuwi ako sa Pilipinas, kumbaga, tourist na lang ako. So, yung tax ko na lang ang binabayaran ko pag pumupunta ko dito. Pumupunta ako sa Pilipinas. So, yung asawa ko, hindi pa siya, uh, hindi pa siya illimitata yung ano niya. So, this, uh, this May, magre-renew din siya. So, ako lang mag-aggiornamento or mag-update yung sa akin. So, ano lang, yung mga bata lang talagang kailangan, kailangan i-update. Yun talaga importante yung mga bata. And then, at the age of eighteen, doon na nila makukuha yung Italian citizen nila. <clears throat> Kasi dito ta sila pinanganak. Kahit dito ka pinanganak, hindi mo yun basta-basta makukuha yung Italian citizen nila. So, by the age of eighteen, doon lang sila mag-a-apply ng Italian citizen nila. So, ako naman, kung gusto ko namang mag-apply ng Italian citizens ko, citizenship ko, mag-a-apply ako. Pero yung sa akin na kasi carta soggiorno na. So, pwede na akong mag-stay dito hanggat gusto ko, basta wag lang mabago. <laughs> Kahit wala akong trabaho, ano lang yun. Oh, kasi nga nakakarta. So, kung wala kang trabaho, then magre-renew ka ng permesso soggiorno mo, hindi mo yun, hindi mo yun ma-i-update unless may magkakariko sa'yo or mag-attach siya uh, sa documents ng asawa mo. Ganun. Yun lang ang pwede. Pero kung wala kang asawa tapos expired na, tapos na lahat. So, sa akin naman, ano na siya, um, kahit walang trabaho, pwede ko nung, ano ba yun, i-update ko na lang every year, i-update lang yun. So, kahit naman hindi mo i-update, basta ano lang, ganun lang. So, then yung mga anak ko naka-attach lang sa sila sa akin, nakakariko, so kailangan kong i-update. Iba rin ang dokumento nila sa akin, iba din ang documents nila sa tatay nila. So, yung tatay nila is may limit talaga, may limit yung permesso soggiorno. Ako naman, walang limit yung permesso soggiorno ko. So, pwede ako mag-stay dito hanggat gusto ko. Then, basta wag lang mabago yung <laughs> rules. Then, pwede na ako mag-apply ng Italian citizen pag gusto ko rin. Pero, kailangan mo lang ng trabaho. Pero pag wala kang trabaho, hindi ka pwede. Kailangan mo lang magtrabaho. Pwede, depende kung yung mga, yung mga, tawag dito, yung mga kakailangan na requirements. So, kailangan ata mag-test o, o ganun. Kasi ako nung, nung kumuha ko ng permit of stay ko, nung nagpi-fill up ako ng mga papers, yung mga documents ko, namali ko yung napirmahan, na, namali ako ng cross outan na permesso soggiorno. Ang na-cross outan ko is carta soggiorno na wala akong kaalam-alam. Basta ang alam ko lang permesso soggiorno. Then, nung, nung mag, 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 tawag dito, nung magsabi na ng mga kailangan, kailangan mo nang mag-test ng lingua italiana, kailangan mo nang mag-test ng language Italian. Nung time, nagulat ako, eh, wala naman akong na-cross outan, eh, permesso soggiorno lang yung na-cross outan ko. So, sabi ko, eh, total, andito na, nandito na naman ako. So, itinuloy-tuloy ko na lang. So, sa awa ng Diyos, nakapasa ako, then nakakarta soggiorno ako, di ba? Hooray! So, doon na, wala na akong problema, hindi na, kumbaga, kung, kung wala kang anak, hindi mo na kailangang i-aggiornamento. Pero ang, ang narinig ko na is, kailangan talagang i- i-aggiornamento, then may expiration na rin. Pero, nakalagay pa rin doon na illimitata, kumbaga, forever na gano'n yung documents mo na walang expiration, ili, uh, walang limit, kumbaga, walang limit na yung ano mo, yung gaya sa akin, carta soggiorno, so wala nang limit sa akin yung permit of stay ko. So, pag nagbabakasyon ako sa Pilipinas, uh, taxpayer na lang ako, baga tourist na lang ako pag umuwi ako sa Pilipinas. Then, unlike naman yung, yung asawa ko, pag nagbabakasyon sa, sa Pilipinas, <clears throat> pag nagbabakasyon sa, sa Pilipinas, ano siya, uh, tawag dito, kailangan niya ng overseas, yung E O E C. E O C. <laughs> Kaloka, E O C pala. E O C. Ayun na nga. Then, so ganun siya. Ako naman, pag umuwi ako, taxpayer na lang. So, kabongga. <laughs> Charot. So, next next step na lang yung Italian citizen pag may trabaho na tayo. Kasi numero uno yun na kailangan pag nag-renew ka ng permesso. So, anong, pag, pag gusto mo ng Italian citizen mo. Kaya, naloka-loka na tayo. So, Nire-ready ko lang yung mga kailangan kasi itong mga kailangan, yung mga tagliandino, ganito siya. Ayan, mga tagliandino lang. Tagliandino na kailangan mo din, passport, yung mga pictures, yun ang ano. And then, itong ginagamit kong bag. Basta may nilalakad ako, ito lagi ang dinadala kong bag. Mas malaki kasi, mas kasya yung mga merienda ng mga anak ko, yung mga damit nila in case na magmimerienda kami sa labas, ma mababasa or matatapunan ng merienda. So, itong laging dala-dala ko, yung bag. Then, pag namamasyal lang kami, itong laging dinadala ko, yung bag na to. Yan lang. Kasi nga, hindi siya masyadong pastidyo ba pag lumalabas. Gusto ko lang ng backpack. Then, yung mga documents. So, dalawang klase ng, tatlo pala. Tatlo yung lagi kong binibitbit na, na P, na tessera. Tatlo lang kailangan. Tessera. Yung mga to lang. Yung mga to. Tatlo lang. Itong permesso soggiorno or carta soggiorno, itong carta d'identità, yung, uh, kumbaga ito ba? Carta soggiorno, then ito yung sanitary sa doktor mo. Itong tatlo ang importante dito na documents mo dito sa Italia. Then passport, yun lang. Passport. So, nire-ready ko lang para bukas. So, iba yung sa aking documents ko na nakakari ko yung mga anak ko, naka-attach sa akin. Then, sa May naman yung asawa ko. So, kailangan nila mag-absent yung mga anak ko bukas para, ano, then i-ready ko lang mga to para bukas. So, kumpleto ba? Okay. Okay. Then, yung passport. Minsan may, may case siya, kaso nga lang nasira, so nilagay ko muna dito. So, oh. And then yung picture. Asan na? So, ito yung mga picture. Picture namin, tatlo. So, kailangan ng picture. Di ko lang alam kung ilang pieces ang, kasi mat, ano, <laughs> minsan kasi nakakalimutan ko. Dalawa lang ata. Dalawa, dalawa.
Okay. Plus ito, pampunas ng kamay. And then, asan na yung isa? Tissue. Ayan. Numero, numero uno tong tissue to na pag lumalabas kami, pag nagbabanyo yung mga anak ko sa mga mall o kahit sa mga bar, pag lumalabas kami, ito yung lagi kong numero uno to na dinadala ko para uh, magbabanyo sila sa bidet. Ito lagi kong nila para uh, hindi sila, kasi nga si Camila, pag binubuhat ko na sa papuntang bidet, mabigat na. So, kailangan, lagi, lagi ako nagdadala nito. Then, pang, numero uno to. Then, wallet, syempre. Tsaka ito. Documents. Maya na lang ako maglalagay yung mga damit. Dito tatago ko nito para sa papers nila. Para pang documents nila. Kasi nga, nagkamali ako ng nabili. Then, check ko. So, wala na. Okay na. Then, bukas, ala, lalabas kami dito ng mga ala, alas nuwebe. Kukuha namin bus. Kasi nga hindi kami mahihatid ni Papi. So, then, malapit lang naman dito. Then, yung bus, kailangan mo lang. Kasi may oras siya every one hour. Kasi probinsya talaga. Dalawa lang ang bus na na dumadaan dito sa amin. So, bale, uh, bale lima ata. Lima, pero every, ano ba sila? Tawag ba dun? Uh, every municipalities ba? No? Hindi ah, kasi ang ano. So, basta ganun lang. <laughs> Ang hirap kasi pag namali tayo ng ibang sasabihin. Kumbaga, nakakano. Kaya yung sinabi ko kanina na yung permesso soggiorno eh, yearly na update, babago-bago. Yun lang ang ano ko. Kumbaga, kailangan talaga yun para, kasi nga, syempre lumalaki yung bata. So, babago-bago mukha. Ganun na lang. Then, ah, then bukas, mezzogiorno lang. Then si Camila papasok siya sa school niya ng alle due venti, alas dos twenty, two twenty ng hapon. So, pwede yun. Unlike kay Camila, pwede ko nang siyang hindi ipasok uh, whole day. The whole day. Tanto kinder naman siya. So, bukas, uh, Miyerkules ko na lang siya papasok. Then, nag-aviso na ako sa mga teacher nila. Kay Camila, gumawa na ako ng uh, excuse letter nila. So, ready na naman. Then, labas ako magja-jogging. Kasi nga, dami kong kina kinain kahapon. Yung palabok. So, thank you for watching again. <laughs> Sa mga medyo dumadagdag na yung mga followers ko. Unlike dati na lagi akong nakikipag um, follow to follow. So, pag pala, mas maganda pala yung ikaw yung inaano, pina-follow. So, thank you for watching. Have a nice day!